Kaya natin natitiyak, mga kaibigan, na hindi lang po wala sa Biblia, manapa ay salungat na salungat pa sa aral po ng Biblia nang itinuturo ng Iglesia Katolika na si Maria ay nabuhay na mag-uli. Pansinin po ninyo, turo yan ng Iglesia Katolika. Si Maria raw ay nabuhay na mag-uli pagkaraan ng 3 araw at pagkatapos ay umakyat sa langit. Ano po ba ang turo ng Biblia, mga kaibigan, pag ang pag-uusapan ay sa nangyayari po sa mga taong namatay? Pakinggan po ninyo sa 14:12 ng Job, ngunit ang tao kapag namatay ay di na magbabangon hanggat may kalangitan. Mga kaibigan, gaya nga po ng binanggit namin sa inyo kanina, ikinukumpara lang po natin ang turo ng Iglesia Katolika sa itinuturo ng Biblia. Ano po ang turo ng Iglesia Katolika? Si Maria raw, pagkatapos mamatay, pagkatapos po ng 3 araw ay nabuhay at umakyat sa langit. Ano naman po ang maliwanag na itinuturo ng banal na kasulatan? Ang taong namatay ay hindi magbabangon hanggat may kalangitan.